Mayor Cristy empowers barangays to improve public service. Total of 93 service vehicles na ang naipamahagi sa lahat ng 76 barangay sa Tarlac City simula pa noong 2018. Malaking hakbang ito tungo sa mas maayos at maaasahang serbisyo sa ating mga barangay. Dahil sa mga ito, higit na mapakikinabangan at makatutulong sa mga opisyal ng barangay na matugunan ang mga emergency cases o magsilbi ito as barangay service o official transportation tuwing may mga kaganapan sa barangay at marami pang iba.
Public service tayong lahat. Pero hindi yan humihinto hanggang Biyernes lang. Maging Sabado, Linggo, the whole week, 24/7, kailangan sinasapuso natin ang paglilingkod.
Service vehicle po ay mahalaga po sa amin sa mga nangangailangan ng tulong, lalo na po sa mga pasyente na dadalhin po sa hospital po, at saka po pang-emergency po sa mga taong kailangan po ng mga sasakyan. Maraming maraming salamat po sa service vehicle na po ito. Malaking tulong po sa aming barangay po ito at marami pong matutulungan na baka barangay po namin po. Mayor, maraming maraming salamat po at thank you very much po. Sige po.
Ito pong binigay ni Mayor na ambulansya ay napakalaking tulong po para sa aming mga kabarangay na pwedeng gamitin pag kailangan po ng ating mga may sakit. Kaya po, Mayor, maraming maraming salamat po sa pinagkaloob po ninyong bagong-bagong ambulansya. Yun lamang po at maraming salamat.
Malaking tulong po sa amin ito, sa mga kabarangay namin. Thank you so much po.
Tugon ito ni Mayor Cristy sa hiling na din ng mga barangay officials na magkaroon ng ganitong kapaki-pakinabang at maaasahang proyekto. Patunay na dito sa lungsod ng Tarlac ay mas pinapalakas ang ugnayan at pagkakaisa at matatag na pagsulong ng mabuting pamamahala ng Ina ng Lungsod. All set at ready na ang bawat barangay para sa serbisyong malaanghel. Patuloy tayong magkaisa, bawat oras, sama-sama.